Gaano kahalagang matutunan natin ang kasaysayan ng panitikan sa panahon ng mga Espanyol? Mahalagang matutunan ang kasaysayan ng panitikan sa panahon ng mga Espanyol upang maunawaan ang pinagmulan ng ating kulturang panitikan at ang impluwensya ng kolonyalismo. Sa panahong ito, ipakilala ang alpabetikong Romano at ang Kristyanismo, na nagbunga ng mga akdang panrelihiyon tulad ng Pasyon at ang Sinakulo. Ang panitikang ito ay nagsilbing instrumento sa pagpapalaganap ng pananampalatayang Katoliko at pagsasailalim sa mga Pilipino.